Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Ano ang alamat natin ngayon?
Ito ay alamat tungkol sa kadamutan ng isang matanda. Madamot. Meron ka bang mga kaibigan ganun, madamot?
Marami tayong kilalang ganyan.
Madamot.
Mm-mm.
Mm. So ito yung kwento natin ngayon, Papa Jepoy. Isang madamot. Isang madamot na matanda, nagngangalang Tandang Kadyong.
Mm-hmm.
Hari ng karamutan, Papa Jepoy. At nanira, naninirahan sa gitna ng bakurang punong-puno ng halaman at mga prutas. At ang kanyang madalas na binabantayan. Punong-puno yung uh, bahay niya ng uh, mga halaman at uh, may mga prutas. At ito yung lagi niyang binabantayan, Papa Jepoy. Yung uh,
Ano yun?
puno ng
Anong halaman yan?
ha?
Anong halaman?
Bayabas.
Ah, bayabas.
Oo. Ito talaga yung pinaka ba, ba, baban, binabantayan niya kasi hitik sa bunga, Papa Jepoy. Ang dami talaga bunga.
Sarap niyan. Gusto ko niyan, maniba. Pero yung sinigang, hindi ko gusto yung sinigang.
Yung ha? Maniba?
Hmm. Yung maniba, kinakain ko yan.
Mm.
Yung kulay green sa labas, tas sa loob, pink. Pink ba orange?
Mm. Mm.
Yan. Kakainin ko yan.
Maniba.
Ng rekta, galing sa puno.
Mm. Kasi yung kinakain ko yung ano eh, paborito ko rin na bayabas, banaba.
Pero, hmm. Hmm. Banaba?
Banaba.
Ano banaba? Parang niloloko mo ko ah.
Ban <laughs> Saging yun ah.
Hmm. Saging ba yun? Banaba. Pero alam mo kung ano yung pinaka-paborito ko?
Ano?
Yung hindi nangingialam sa buhay ng iba.
Ah. Uh, bayabas, isa sa pinaka-paborito ko, Papa Jepoy.
Yung sinigang, natatapangan ako. Medyo, medyo, ano, pass ako, pass.
Masarap yun. Bulang lang. Pas ka dyan. Masarap yun.
So, madamot siya.
Madamot.
Focus lang siya sa mga halaman niya.
Oo, sa mga halaman. At y- yung, yung uh, bayabas, Papa Jepoy, yun yung binabantayan niya.
Mm.
Ngayon, pag sabi niya sa sarili niya, pag merong humingi dito,
Mm.
di ko, bini, di ko binibigay.
Mm-hmm.
Pero, pwede niyong bilhin.
Ah, gusto niya bilhin.
Oo. Hindi ko to pinamimigay.
Kasi kami noon, tinataga lang namin yan eh.
Mm.
Kasi ginagawa namin tirador yung sanga niyan.
Mm.
Matigas yung sanga niyan eh.
Ha?
Makunat. Hindi nababali. Yan yung paborito namin gawing tirador.
Mm.
Sa mga kapitbahay.
Kami din tirador, tapos yung bala, yung bayabas.
<laughs> Ang sakit nun! Ang laki nun!
<laughs> Pero yung hilaw.
Ang bala lang namin aratilis.
Ah, yung hilaw yung pinambabala namin kasi matigas pa yun.
Ah.
Oo. Pag tinamaan ka no, bukol ka.
Talaga!
Mm. So ayun, Papa Jepoy, ang daming mga humihingi, mga bata.
Ang gusto niya pagbili.
Oo, ayaw niyang, hindi niya pinamimigay. Ngayon, isang uh, umaga, Papa Jepoy, merong isang gusgusing bata.
Mm.
Okay, kinaumagahan, Papa Jepoy, merong isang batang gusgusing ba?
Mm.
Kumbaga, ang dumi talaga.
Ngayon, napagod yung bata. Eh, naligaw siya dun sa tapat.
Oh.
Eh, nakaramdam ng gutom. Sabi ng bata.
Kursunada niya yung ano, bayabas.
Sabi niya, oh, daming bunga. Tamang-tama, nagugutom ako, ah.
Eh, pinagbibili niya yun, di ba?
Oo. Baka pwede namang maka, ano, makapitas ng dalawang piraso lang. Gutom na gutom na ako. Ayun, nakita niya yung matanda.
Mm.
Kuya! Baka naman.
Mm.
Parang nahimatay na ako eh.
Gugutom na.
Oo, kay dami ng bunga ng bayabas mo.
Ano sabi?
Ha?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ah.
Oo, baka naman, eh, sa sobrang dami ng bunga ng bayabas mo, eh, palagay ko eh, maaari akong humingi kahit man lang isa o dalawa. Dalawang piraso.
So, pinagdamot niya.
Good morning. Pinagdamot niya. Eh, humingi nga. Eh, sabi niya sa dami ng uh, bunga, eh, baka naman pwedeng makahingi ng isa o dalawa. Sabi ng matanda, hindi! Hindi ko pinamimigay ito.
Mm.
Bukas ay darating yung suki ko. At lahat yan ay bibilhin.
Mm.
Itong bunga ng bayabas. Kaya hindi ko ibibigay sa'yo kahit isa or dalawa. Wala kang makukuha. Tapos nagpupumilit yung bata.
Ah.
Sabi nung matanda, sinabing hindi, wala. Pinaghirapan ko yan at hindi ko pinamimigay sa iba.
Ayan na.
Sabay talikod ng matanda, Papa Jeff.
Damot.
Mm. At sabay akyat sa kanyang bahay.
Yan ang binigay ni Pandrowing.
Ah.
Tapos, ano nangyari? Sige, kwento mo.
Mm. Eh, yung, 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 ano yun, Papa Jepoy, yung araw na yun, eh, yun na pala yung last na pagkikita nila nung bata at saka nung matanda.
Discover. Ah. Ha? Bakit?
<clears throat> May mga pangyayari, Papa Jepoy.
Ano nangyari?
Nung pumasok yung matanda doon sa kubo niya, eh, nakalipas ang isang buwan, hindi na lumalabas.
Hmm. Hindi na lumabas yung matanda.
Hindi na lumabas.
Hmm.
Pinag, pagkatapos niyang pinagdamutan yung bata.
Ba't di lumabas?
Ha?
Ano nangyari?
Yun nga, nagtaka nga yung mga tao doon dahil yung mga, pati yung mga bunga, eh parang, alam mo yun, na nalanta, wala nang nag-aalaga.
Hmm. Pa, pati yung puno.
Oo, yung mga puno, wala nang nag-aalaga doon sa mga ano niya.
Namatay. Ah. Kaya nagtaka sila.
Oo, kaya,
Samantalang yun ang <clears throat> bantay sarado. Yung mga bunga, yung mga halaman.
oo, nagtaka sila. Kaya, pinasok na nila yung pinto, Papa Jepoy, ng bahay.
Pinasok nila.
Eh, nung pagpasok nila,
Sino pumasok?
yung mga taga doon, yung, yung, <laughs> yung mga,
P D E A?
Oras na para labanan ang mga panloloko. Oras na para labanan ang mga anomalya. Oras na para labanan.
<laughs> Ni-raid pala. Laboratory pala yun. <laughs> Hindi, ano nangyari? Pinasok nila.
Pagbukas nila ng pinto, merong lumipad.
May lumipad.
Papalabas, Papa Jepoy.
May lumipad papalabas.
Mm, mm, medyo malaking ibon.
Ano yung lumipad? Hmm.
Malaking mata, Papa Jepoy.
Hmm. Sabi. Ibon, malaki mata.
Oo, oo.
Oh.
Na ti- tila naghahanap o di kaya ay nagbabantay. Kamukha siya ni
Sinong kamukha?
Tandang Cadio.
Tandang Cadio. Yung matandang madamot.
Oo. Oo.
Ah.
Kwago.
Kwago.
Oo. Tama.
I-drawing mo yung kwago ngayon.
Galing. Ngayon, hindi. Kasi ang binabantayan niya yung bunga ng bayabas.
Hmm.
Oo. Paikot-ikot siya doon. Tapos, duda nila, kasi, uh, si, yun, yung kwago na yon.
Sino umiikot yung kwago? Yung kwago.
Pero ang duda nila, yung kwago na yon ay si Tandang Cadio.
Si Tandang Cadio.
Oo. Kaya iniikot-ikutan niya yung, ano, yung bayabas.
Hindi nila alam kung anong klaseng hayop yon.
So, hindi.
Hindi nila alam kung ano yon. First time lang nila nakita, pero kutob nila na itong umili, lumilipad na ito na malaki mata ay si Tandang Cadio.
Si Tandang Cadio na di kalaunan ay natawag na siyang Kuwago.
Kwago.
Oo. 'Di ba? Kuwago. So doon nagsimula yung uh, tawag nila doon na Kuwago, na inahalin tulad nila. Kasi yung mata, kasing laki nung mata ni Tandang Cadio.
Hmm. Malaki.
Iniikot-ikutan yung bayabas, Papa Jepoy. Yun pa rin yung binabantayan niya.
Nagsasalita yan eh.
Ah.
Kwago.
Uh, oo.
Alam mo kung ano sabi?
Ano sabi niya?
Sana all.
Sana owl.
Sana all. Ito yung bayabas.
Patingin nga yung binabantayan niya. Patingin ng...
Bayabas.
Teka lang, lilipat ko lang sa ano. Pipe, <laughs> pakita mo rito. Ayan daw yung ba... <laughs>
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.